O eto pa ang problema, nadilubyo na ang mga residente sa malaking bahagi ng Cagayan de Oro, magpapasko't magbabagong taon na walang tubig. Kung bakit, Maeanne Los Baños, ikwento mo.
Ang mga gripong ito sa Barangay Macasandig ang gumagana, kaya ang mga residente sabay-sabay na nagsasahod ng tubig. Dito na rin naglalaba at naliligo.
Talagang mahirap, ma'am, kasi hindi yung mabadwasan, banwas o pang-inom lang man o panghugas ng pinggan.
It was the first time na ganito ka-worse ang nangyari.
Pero ang bad news, sabi ng CDO Water District, matagal-tagal pang magtitiis ang mga taga-Cagayan de Oro na walang tubig. Hanggang ngayon kasi, mahigit 60% pa ng Cagayan de Oro ang walang supply ng tubig.
Ito yung halimbawa ng public faucet dito sa may Barangay Macasandig para pansamantalang pag-igiban ng mga tao. Pero ayon mismo sa Water District, halos isang buwan pa yung aabutin bago maibalik yung supply ng tubig. Kaya panigurado, magpapasko sila na nagtitiis sa gripong ganito.
Ayon sa Water District, marami pa raw sa mga water facilities ay lubog pa sa baha at putik, kaya ang ilan pinatulan pa pati bukas na fire hydrant. Ang ilan naman gaya ni Mang Chris, dito na rin sinamantala ang paliligo na matagal-tagal na niyang hindi nagagawa.
Almost 3 days na ako <laughs> hindi nakakaligo. Yun nga, walang tubig.
Ang mga residente dito triple sakit ng ulo ngayong Pasko, nadilubyo na, wala pang kuryente at pahabaan ng pasensya sa mahabang pila balde. Maeanne Los Baños, News 5, Cagayan de Oro City.